Ang mga museo, anong hatid nito? Libangan, kaalaman, kasaysayan, nasyonalismo, mga lihim, mga inspirasyon, talambuhay ng mga tao sa kanilang panahon. Bawat museo ay may pagtatangi. Itong museo na ito ay sa karangalan at kadakilaan ni General Miguel Malvar, isang tunay na bayaning Filipino. Isang matapang na general na lumaban sa mga Kastila at sa mga Amerikano. Isang Pilipinong may pagmamahal sa bayan at husay sa pakikidigma. Noong ika-27 ng Setyembre, 1865, ay isinilang sa Santo Tomas, Batangas si Miguel Malvar. Mapagmahal na magulang ang amang si Maximo Malvar o Kapitan Imoy at ang inang si Tiburcia Carpio na binansagang Kapitana Tibo. Ang pamilya Malvar ay kilala sa pagiging matulungin at maprinsipyo kahit simple lang ang kanilang pamumuhay. Tumutulong si Miguel sa sakahan ng kanyang ama. Lumaki siyang responsable at may angking talino sa kabuhayan. Mapagmahal sa katahimikan si Miguel. Sinong mag-aakalang sa mga susunod pang taon ay tatahakin niya ang landas digmaan at magiging isang magiting na general. Si Padre Valerio Malabanan ang kanyang naging guro. Siya din ang guro ni Apolinario Mabini, ang bayaning mas kilala bilang ang Dakilang Lumpo. Subalit hindi pinagpatuloy ni Miguel ang pag-aaral. Pinili niyang maging magsasaka at tumulong sa pagpapaaral ng kanyang kapatid na si Potenciano ng medisina sa Espanya. Noong 1891 ay nakipag-isang dibdib kay Paula Maloles o mas kilala bilang Ulay. Biniyayaan sila ng 13 anak, ngunit 11 lamang na buhay. Kahit sa panahon ng digmaan, kasama ni Miguel ang kanyang mag-iina at hindi sila nagkawalay. Dahil sa ipinakitang pagpupunyagi, katapatan at kasipagan, ay madami ang napahanga at nagtiwala sa kanya. Kagaya ni Saturnina Rizal, Don Carlos Palanca at madami pang iba. Sa katunayan, noong 1892 ay itinalaga siya bilang Gobernadorcillo. Tuloy-tuloy ang kaginhawaan at pagpapala kay Miguel hanggang sumiklab ang digmaan noong 1896.
Nag-alimpuyo ang damdaming makabayan ni Miguel. Kaya tinipon niya ang kanyang lakas at kayamanan upang tumulong sa rebolusyon. Binuo niya ang isang kilusan na lalaban sa mga Kastila sa Talisay, Batangas. Nagtagumpay sila sa paglusob na iyon. At simula noon ay naging matunog na ang kanyang pangalan. Kaya ipinag-utos ng mga Kastila na siya ay hulihin at dakpin. Kaya naging kanlungan niya ang Bundok Makiling. At dito'y lalong lumakas ang kanilang puwersa laban sa mga mananakop. Maraming sumapi sa Katipunan, kumalat itong parang apoy ng may sariling bangis. Naging bahagi ang grupo ni Malvar ng hukbo ni General Emilio Aguinaldo. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay tagumpay. Sa labanan sa Zapote ay nasawi si General Edelberto Evangelista. Pero nagpatuloy pa rin ang labanan. At sa madaming pag-atake ay kinakitaan ni General Aguinaldo si Malvar ng kahusayan sa digmaan. Noong ika-31 ng Marso, 1897, ay itinalaga siyang Teniente General ng Hukbong Rebolusyonario. Nasa pangangalaga niya ang Batangas. Upang matigil na ang digmaan laban sa mga Kastila, ay nagkaroon ng mga negosasyon sa pamamagitan ni Pedro Paterno. Noong ika-14 ng Disyembre, 1897, ay nilagdaan ang kasunduan sa Biak na Bato upang matigil ang himagsikang Pilipino. Hindi sang-ayon dito si Malvar at ilan pang mga general dahil sa pangambang hindi tutupad sa kasunduan ng mga Kastila. Kaya tinuloy niya ang pag-aaklas. Nalaman ito ni Aguinaldo. Kaya noong ika-6 ng Enero, 1898, ay nagpalabas siya ng sirkular upang ipinag-uutos na itigil ang mga labanan. Siya ang pinakahuling general na nagsuko ng armas. Nilagdaan ang kasunduan sa Biak na Bato. At si General Aguinaldo kasama ng 40 lider ng himagsikan ay nagtungo sa Hong Kong. Hindi tumupad ang mga Kastila sa kasunduan at nagbalik muli ang mga lider ng himagsikan sa Pilipinas. Minungkahi ni Malvar na lalong paramihin ang kanilang mga armas, kaya bumili sila ng 2,000 rifle sa Hong Kong.
Lumaban muli ang mga Filipino sa Kastila hanggang makamit nila ang kalayaan. Nagkaroon ng bagong mukha ang kalaban ng mga Pilipino. Noong ika-13 ng Agosto, nakubkob at nasakop ng puwersang Filipino ang Kamaynilaan, liban sa Intramuros. Pumasok ang puwersa ng mga Amerikano sa Intramuros at hindi pinapasok ang mga Filipino. Doon naganap ang pagsuko ng mga Kastila sa mga Amerikano. Ipinagtaka ng mga Filipino kung ano ang totoong hangarin ng mga Amerikano. At di naglaon ay sumiklab ang digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano. Kaya maraming pag-aalsa ang naganap sa pamumuno ni Miguel. Gumamit siya ng taktikang gerilya at noong 1899, isa na siyang ganap na Brigadier General. Saan man madestino si Malvar, ay naroroon ang kanyang pamilya. Kahit sa sunod-sunod na pagkatalo at dagok na naranasan ng kanilang hukbo, tulad ng pagkamatay ni Antonio Luna, Gregorio del Pilar, ang pagkakahuli kay Emilio Aguinaldo, at ang unti-unting pagbagsak sa kamay ng mga Amerikano ang buong kapuluan. Naroon ang kanyang pamilya para sa kanya. Hindi pa rin sumuko si Miguel Malvar. Nag-organisa pa siya ng mga pagkilos at sa Bundok Makiling siya muling nagkanlong. Pinahirapan niya ang mga Amerikano at nilusob ang kanilang mga istasyon na parang kidlat sa bilis. Hindi kailanman siya nahuli ng mga sundalong Amerikano sa husay ng kanyang pagbabalatkayo. Ngunit nakita ni Malvar ang katotohanan na nababawasan ng kanilang puwersa at ang paghihirap ng kanyang mag-iina. Kaya noong Abril 1902, napagpasyahan na niyang sumuko kay General Franklin J. Bell sa Batangas. Nagbalik muli siya sa pagsasaka. Tinanggihan niya ang mga alok na posisyon ng pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano. Namuhay siya ng may kapayapaan. Naging mabuting ama at asawa. Naging bayani ng maraming Filipino. Noong ika-13 ng Oktubre, 1911, sa gulang na 46, ay pumanaw ang magiting na General Miguel Malvar. Sa kanyang paglisan ay iniwan niya ang mga aral na dapat makintal sa lahat ng mga Pilipino.
Ang kabayanihan ng isang tao ay matutuklasan sa isang museo. Ang kanyang kadakilaan ay hinuhulma din sa isang monumento. Panatiliin natin ang kanilang alaala sa mga susunod pang salinlahi. Mahalaga ang kasaysayan sa ating pagka-Pilipino at maging sa ating pagkatao.